Okay.
Tayo. Ayan, medyo. Wow! Alimasag. Si alimasagin.
Alimasag na malaki.
I-ready ang lagayin. <laughs> Prepare natin yan. Kadali mo ng alimasag. Ba? Ay, wasak. Ba, malaki-laki ito ba? Mataba ito.
Pampabata.
Pabata ito. Sarap nito. Ito yung masarap gataan, tapos lagyan mo ng yung langka ang kuwan. Sarap ba ito?
Kalabasa ang kamats niyan.
Kaya nga, yung kahapon ba?
Kaysa sa langka.
Ang dami, ang dami natin kuwan doon. Eh, bakit doon nasa kuwan? Ay, ay, ay. Okay, pause muna. <laughs> Lagyan na natin, oh. Ha. Sigurado. Wala pa. Tams. Uli. Oh, wow! Banak! <laughs> Panakin! Oh, ha! Uy, nalaang. Lalo na mamaya sa susunod, baka may bangus pa mamaya dyan. Oh, yes. May pang-ulam na ako. Diretso na lagay. Walang kawala.
May namuti pa. Ayun, oh.
Namumuti. Ang mata.
Namuti ang mata. <laughs>